Isang magandang buhay mga katutubi. Tara't samahan ninyo ako at tayo ay magkwentuhan muna saglit. Pag-usapan natin kung ano ba ang ginagawa ninyo kapag ka marami kayong problema.
tutubidrone fly so free. Videos that shine, vlogs that pop. With every shot, we'll never stop. Link your life, share your views. With tutubidrone, you can't lose. Every angle, every shot, making memories that hit the spot. tutubidrone fly so free. With every shot, we'll never stop.
Aking stress. Yun, kumbaga nagpupunta ako doon sa mga lugar na tahimik. Kagaya dito. Kumbaga madidinig mo lang huni ng mga ibon, yung agos ng tubig, yung nature. Napakasarap nung ano, kumbaga na napapayapa yung isip mo kapag nandito ka sa payapa na lugar. Ayan, so meron pa akong isang way na ginagawa kapag talagang sobrang stress.
Yun ang
Kaya nga actually nabuo si tutubidrone. <laughs> Kaya ako nagkaroon ng drone. Meron akong pinagdadaanan dati, sobrang bigat. Halos hindi ko na kaya. Nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon tayo ng drone. Medyo na-relax ako kasi pag nagpapalipad ka, nakikita mo yung paligid. Kumbaga yung hindi nakikita dito sa baba, makikita sa taas. Ayun. Basta yung kumbaga medyo hirap na yung kalooban ko. Papalipad lang ako ng drone, re-relax. Tapos pagka medyo kalmado na yung isip ko, paano naman ako umiisip kung paano masusolusyonan yung aking mga problema.
Dati ang ginagawa ko kapag ka medyo mabigat yung problema ko, sumasakay ako ng motor tapos magdadrive lang ako. Kaya lang parang delikado kasi minsan lutang yung isip mo. Hindi mo napapansin, meron ka na palang kasalubong. Kaya ang ginawa ko simula nun, pagka mabigat yung problema ko, hindi ako nagmumotor. Kasi nga baka maaksidente lang ako. Mas lalo lang lumaki yung problema na dinadala. Yung mga inaasahan mong tao na alam mo na yun yung makakatulong sa'yo, eh, kumbaga masakit din sa kalooban pagka nilapitan mo sila tapos di ka nila matutulungan. Pero okay lang yun, wag niyong ikagalit. Kumbaga wag sumama yung loob natin. Ganun talaga eh. Kapag ka sa ganitong pagkakataon, wala naman talaga tayong magiging kakampi kundi yung sarili natin eh. Ayun, may mga ibon na lumilipad, oh. <laughs> Nakaka-relax lang din. Kahit papano, kahit sa maiksing panahon, eh, napapayapa ko yung aking isip. Minsan kasi, pagka sobrang bigat na nung dinadala mo, kaya siguro yung iba, kumbaga, yung bang sa sobrang stress nila, nakukuha ng magpatiwakal kasi hindi na talaga nila maisip kung ano yung tama eh. Yun yung maisasuggest ko, pag sobrang bigat na ng dinadala ninyo, punta lang kayo sa isang lugar na ano na kumbaga sa tingin ninyo pwedeng mapayapa yung isip ninyo kahit saglit. Doon kayo magmuni-muni. Pwede ninyong isipin doon kung ano ba yung next na step na gagawin ko. Saka ang number one na kakampi natin dito, siyempre si God.
Siya lang talaga yung pupwede nating malapitan. Siya lang talaga yung pupwede nating sandalan. Gayon, sasamahan siyempre natin ang dasal. Hingi tayo ng tulong sa Kanya. Sa mga tao. Hindi naman natin talaga masisisi na yung ibang mga tao kung di tayo tutulungan. Kasi siyempre, kagaya nila, meron din naman silang ibang problema na dinadala. Hindi natin alam, baka may problema din sila. At meron din namang mga tao na talagang, ewan ko, siguro hindi lang talaga tumutulong sa kapwa. Lahat ng mga may pinagdadaanan, yung lahat ng may mga problema, kapit lang tayo. Magdasal lang kay God, hingi lang tayo ng gabay. Kagaya nitong ginawa ko, hanap lang kayo ng isang place kung paano medyo mababawasan yung stress ninyo. At alam kong pag-uwi ko ay masusolusyonan ko na kung ano man yung aking pinagdadaanan. Sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ayan, subscribe naman po kayo at marami pa tayong video na darating. So yun lang, maraming salamat.
Videos that shine, vlogs that pop. With every shot, we'll never stop. Take your life to the sky with tutubidrone, watch it fly high. Santa Maria, Bulacan, now you know. For the best drone shots, we steal the show.